Oh. Yan. Sige. Yan, sige pa. Yun.
Grabe.
Yun. Sige, bawi na, bawi na. Bawi.
Hello mga kalingap, mga kapinatics natin dyan. Dako na tayo dito sa part seventy. Ito, excited ako dito kasi parang tinuruan ni Jomar si Carla mag-drive eh. And uh, grabe, may natanggap din blessing si ano, si Kuya Kalampitos dito eh, motor. Grabe.
Sa ngayon, ano mo na muna yung brake. Tapakan mo yung brake.
Ito,
Sa right.
Opo.
excited na ako.
Hindi po dalawa.
Or
Yung ito, isang ano lang, isang pa lang yung gagamitin mo.
Gusto ko nang panoorin eh.
Mhm.
Yung right ano mo lang. So, apakan mo yung brake.
Nasa right.
And nasa left po.
Nasa left. Oh, sabi mo kanina nasa <laughs>
Oo.
Ay!
<laughs>
<laughs> Nagkukulitan pa habang nag-driving lesson ah.
Okay. Tapos, huwag kang magagas mo na.
Hmm.
Um, i-ano mo tong park. Ay, hindi. Um, ito.
<laughs> Natatameme si Jomar ah.
Right.
Drive. Oo. Meron din, ano. Yan.
Oh, may pipindutin yata dyan eh.
Pull mo yan. Alin ang tinatapakan mo? Hindi, mali. Yung brake ito.
<laughs>
Ito.
Hmm.
Ah? Ba't dalawang pang gamit? Is, isang, isang palang gamitin mo.
Hindi po.
Yan. Hindi. Gas yan. Ito, ito, ito.
Patay!
Yun. Yung, yung nasa left.
Yan.
Okay. Ibaba mo to.
Nakakatawa kasi ang driving kasi guys, uh, napaka-essential skill talaga dyan. Dapat ah uh, uh, talagang isa sa mga dapat mong matutunan para makasurvive ka dahil uh, di natin alam in the future, malay mo magamit mo yung pagda-driving skill mo. Actually nga po, kumukuha na ako dito ng driving license dito sa Germany. Pero ano, medyo hindi kaya ng budget natin. Siguro hanggang lisensya lang ako, kotse di ako makakabili. Hindi kaya ng budget natin. Ang mahal kasi po ng lisensya dito, guys. Aabutin ka ng dalawang daan, libo, para lang sa lisensya kasi grabing European standard nila. Talaga may driving hours ka talaga na bubunuin eh. Pero uh, kukuha ako dahil di, dahil nga siguro tatagal ako dito sa Germany, talagang for ano na lang din talaga. Para sa future na din talaga, napakahalaga din talaga pa may sarili kang ano eh, na lisensya eh. Kotse, wala, hindi ko kaya. Hindi talaga kaya, napakamahal ng kotse. Wala tayong pambili.
Baba mo. Okay. Ah, baba. Ito, press. Yun.
Tapos, ito ba hindi pa? Yun. Dahan-dahan mong i-release yung brake. Dahan-dahan lang. Lagi mo yung tatandaan na bago ka mag-start, lagi mong i-ano yung, ano, yung seatbelt kasi safety first.
Mm.
Isipin mo yung mga nagmamahal sa'yo, yung mga maiwan mo.
Yes.
Isipin mo ko.
Wow! <laughs> Yun agad.
<laughs> Hindi, seryoso nga. Tapos ito, ito, kanina nakapark yan. Ito park, ito reverse.
Mm.
Kung ano ka, talikod.
Napaka-hands-on magturo ni JOMCAR, no?
Neutral naman. Ito naman yung drive kung under na tayo.
Grabe.
Tapos, yun muna yung basic.
Sa Bagasbas sila ulit sila.
Basta ngayon sa ngayon nakano ka pa, naka-brake. Ano, ready ka na bang kumuno? Magpa-under? Konti lang. Ano? Okay.
Huwag na lang po kayo.
Huwag na lang, hindi. Kaya mo yan.
Kaya mo yan, Carla. Kaya mo yan.
Ago mo, kaya mo yan.
Oops, maalog.
Ano? Kahit konti lang, kahit andyan lang.
Sorry.
Ano? Ready ka na? Paandar tayo konting-konti lang. <laughs> Alright. Oh, sige. Try natin ha. Huwag kang kabahan, huwag kang kabahan. Andito lang naman ako. Tsaka wala naman mga sasakyan. I, naka-brake ka, no? Oh, sige. Dalhin mo dito sa drive. Yan. Meron dyan, i-pull mo yan. Ito, ito. Yung button dyan. Huwag mo munang i-release ha. Okay. I-release mo siya after mong i-press to. I-press mo to. Yan yung park. Yan. Wala na. Pag wala ng pula, naka-disengage ka na sa park. Yan. Umandar na tayo. Nice.
Yan sa Bagasbas safe naman dyan eh.
Madali lang naman yan.
Kasi dire-diretso lang dyan eh.
Ah, sa ngayon mag-hazard tayo kasi nag-ano tayo, nagda-driving lesson.
Pa-practice.
Yan. Konti lang yung ano mo. Pag gumano ko ng konti, kakaliwa agad, kakan agad yan. Konti lang. Sige, try mo ngang ano yung gas, yung gas. Konti lang. Yan. Tapos, meron tayong linyang sinusunod. Dapat lagi tayong di, dito lang tayo lalampas dyan sa mga broken na lines dyan.
<laughs> Ba't nawawala ba sa linya? Hindi masyado nakikita yung linya.
Sheesh! Galing mo na.
Pero ano na, mga ten, ten kilometers per hour.
Sige nga. Eh, i-press mo nga yung gas.
<laughs> Yan, press, press the gas.
Eh, okay.
Galing, ang bilis matuto ni Carla.
Sige. Basta lagi kang mindful ha.
Fast learner.
Huwag kayong lalagpas dyan sa linya na yan.
Uy.
Try natin yung brake. Pag magbe-brake ka, konti lang. Um, try mo nga yung apakan yung brake. Yun. Apakan mo yung brake. Mag-full stop tayo. Ayun. Yun yung brake. Pero wag kang mag, ano, tinry lang natin dito. Pero kung mag, ano ka, lagi, wag kang mag-full stop sa gitna. Dito tayo sa gilid.
Mm-mm.
Okay, sige. Oh, yung linya mo. Dito tayo. Oo. Konting ano, oh, sige, konting ano lang.
Galing, fast learner si Carla.
Right. Konti lang, konting konti.
Oh, natututo agad.
Sabay. Ayan. Tapos take na ulit. Ayun lang. Ah. Ayun, galing mo na. Lalo tuloy ako na in love sa'yo eh.
Pwede na.
Next time ha, ikaw na maghatid sundo sa akin.
Uy, ang galing mo na ha. Fast learner ka pala ha. Sige, guess ka pa nga.
Gas pa, gas pa.
Yun. Kaya mo bang ipa one hundred? <laughs> Joke lang.
<laughs> Patay.
Parang mas smooth ka pang mag-drive sa akin. Parang hindi ka nakalula mag-drive ah. Alam mo ba, si Kalingap Rab, ilang beses na yun nahilo sa pag-drive ko. Pambira.
<laughs>
Baka sa'yo na magpa-drive yun next time.
Nahihilo.
Pambira, ang galing mo na ah. Kuha na ba tayo ng sasakyan mo?
<laughs>
Saka na lang, hindi mo muna natin si Coffee.
Diyan, share, share sila kay Coffee, di ba?
Sige, ano mo. Grabe, di ko ma-imagine, fast learner ka pala ah.
Grabe po ang kaba ko talaga.
<laughs> Kinakabahan pala si Carla dito.
Kita ko nga eh, nakailang lunok ka na nga ako eh. <laughs> Pero hindi, seryoso, sobrang galing mo.
Galing, oh. Ang bilis, ang bilis na nila.
Sige, eto ha. Kunwari, magpa-park tayo. O, gilid ka muna ng konti.
Yan.
Konti lang. Yan.
May gutter din pati dyan eh.
Unti-unti mo apakan yung brake.
Hindi kita yung harapan.
Uy, galing. Oh, yung brake. Yun. Galing. Oh, oh, umandar pa tayo.
Hmm.
Pag ano, wag kang wag mo bitawan yung brake hanggang hindi mo pa na i-ano sa park yung ano.
Full stop.
Sige, try mong i-park.
Mm, woy!
Grabe. Akin love ka lalo ay. Love pa naman ako sa mga babaeng driver.
Carla, galing ah. Ang bilis matuto ni Carla.
Ang astig mag-drive.
Galing.
Mga babae na lang po, driver.
<laughs> Oo! Oh, alam, nagde-drive.
Siya, actually may mga bus drivers dito sa Germany na mga babae kasi mas ah, napatunayan sa research, sa study na mas kalmado sila sa kalsada and ah, mas magaling sila mag-handle ng stress sa trapiko.
Ano, ang galing-galing mo nga eh. Ito naman, um, sunod kong ituturo sa iyo.
May isa pa.
Kung magre-reverse ka.
Ayun, reverse.
Uh, let's say, ito, reverse. Di ba? Asan dyan yung reverse? Karoon tayo ng quiz. Yung R. Yun, tama. Pero bago man i-reverse, lagi mong ano yung ano, yung, yung brake. Okay, sige, try mo nga yung reverse. Yun. Makikita mo yun dito, may R. Yan yung indicator na naka-reverse ka. And yun. Sige, try mong mag-reverse. Tsaka, ito nga pala ha, bago ka mag-reverse, lagi mong ano, ito may camera tayo dito sa unahan. I-check mo lagi kung meron kang maatrasan. So, since wala naman, medyo malayo naman yung kasunuran mong ano, so, pwede ka na mag-reverse.
Napaka-high-tech na ng mga sakyan ngayon eh. May camera na.
Okay, sige.
Sa, sa amin, nung panahon namin, tingin-tingin lang talaga eh.
Konti lang.
Ikot mo talaga yung leg mo eh, no?
Try mong reverse. Dahan-dahan mong i-release yung brake. Ayun, nagre-reverse ka na.
'Cause I'm in love.
Okay. Oh, brake. Brake muna. Oh, yun.
Oy!
Galing.
Grabe si Carla!
Galing mo ah. Oh, sige, drive na tayo ulit.
Ibang klase ah.
Alin dyan?
Yun.
Uy!
Okay?
Pwede, pwede na.
Hindi na kita tuturuan.
Pwede na mag-apply si Carla ng non-pro.
Galing. Naku ha. Pinapakitaan mo kung pinapakitang gil-, papakitang gilas ka sa akin ha. Sige, try mong bilisan ng konti.
Partida na, tingin-tingin pa yung si Carla kay Joms, ha?
Galing mo ha. Natingin ka sa side mirror mo, ah.
Na, natingin-tingin pa eh.
Yan yung tama. Dapat wag mong kalimutan, if ever man nakakaliwa ka or kakanan, lagi kang titingin sa side mirror mo. Para if ever, maano mo na baka may mag-overtake sa'yo. Sige, drive ka nga hanggang doon pero hindi kita sasabihan. Teka lang ha. Uy, bumibilis ka. Grabe.
Siya, ang bilis. Medyo maliwanag sa labas eh. Hindi masyadong kita sa camera, oh.
Grabe. Nako, feeling ko lagi ka na mag-aaya ng ano niyan ha. Uh, uh.
Bagasbas.
Yan. Yan. O sige, yan kurbada.
Bilis.
Try mo yung pakurbada.
Kasi ako parang ano, sa tingin ko mas habang bata pa, mas magandang matuto ka na ng mag-drive eh. Kasi pag medyo may edad na, may chance naman na matuto ka pa rin. Pero yung reflexes mo kasi eh, ah, medyo bawas na. Saka medyo mabilis kang ma-high blood kasi pag may edad na eh. Mas maganda itong bata pala talaga natututo ka na mag-drive para at least nakaka, nakaka silakihan mo na siya yung pag-drive. Tapos parang nagiging normal na lang sa'yo. Para kang nagbabike na lang, para kang normal na naglalakad pa nagda-drive ka. Ganun. Opinion ko lang po yun ha, mga kalingap. Ang bilis na oh.
Grabe ka. Uh.
Grabe to.
<laughs> Huwag kang gigilid.
Bilis.
Ha?
Galing. Yung pag-reverse na naman sa susunod.
Nakakabilib ka. Fast learner ka talaga. Ano, eh, since wala namang mga nagdadaang sasakyan, tanggalin ko na itong hazard, ha.
Pag-reverse.
Ito, Carla, turo ko na din sa'yo. Kung makaliwa ka, para malaman ng nasa likod na kakaliwa ka, ibababa mo lang ito.
Pag-reverse. Signal.
Ito. Ayun. Yan yung ano, signal na nakakaliwa ka kung tatawid ka sa kaliwa.
Signal. Mm.
Right naman is pataas. Sige, try mong itaas. Ayun.
Mm.
Isa pa. Wala, wala yung ano.
Ay, normal na yan.
Ayun. Yan yung signal pat pataas.
Galing.
If ever naman na nagkaroon ng emergency, bigla kang nag-stop sa gitna, hindi, natirikan ka.
Oo.
Ito ang pipindutin mo, itong hazard.
Hazard.
Ibig sabihin niyan, um, like emergency or ano, yun yung hazard, pareha siya magbiblink.
Grabe, focus yan ah.
Galing.
Nalimutan mo na yata na may pasahero agum ka eh. Oh, andito ako, oh, agum, andito ako, oh.
Bilis. Uy, ang bilis.
Uy!
May baha!
<laughs> Grabe.
Galing ni Carla. Grabe oh.
Gusto mo yata mag-drip dito ah. Uy!
Matibay.
Nagpapaganyan. Mukhang nag-enjoy ka sa tubigan ah. <laughs>
Ang sarap kaya sa feeling nung first time ka magda-drive eh. Tapos nakuha mo agad eh.
Grabe, galing mo ah. Hindi ka nawawala sa linya mo.
Nakakamiss yun. Shoutout pala sa kapatid ko kasi Eddie, yung kasama ko talaga matuto mag-drive eh.
Huwag ka pong titingin dyan.
Grabe.
Nadidistract po ako.
Ang bilis.
Kinakabahan na nga po ako.
Ba't ka nadistract?
Galing ni Carla.
Oh, ano-ano lang kasi pakurbada yan.
Hmm.
<laughs> Oh, nawala ka na sa linya.
Wait lang.
Ay, sorry, sorry po. Yan. Huwag kang ma-distract.
Bumibilis na.
Okay lang yan. Oh.
Galing.
Ang ganda mo kasing pagmasdan. Lalo kang gumanda nung patu...
Sorry po, kala ko malayo.
Dito tayo. Asan na dito?
Yan, left.
Yan, papunta na sila ulit sa ano.
Yan. Sige, unan pa. Oo. Diyan tayo magpa-park.
Nagmaniobra ba dito si Carla?
Sige nga. Yan. Oh, wait lang. Konti ko na yung brake. Makalagpas tayo. Yan. Sige. Yan, sige pa. Ayun.
Grabe.
Yun. Sige, bawi na, bawi na. Bawi. Preno, preno.
<laughs>
<laughs> Kinabahan ako sa'yo.
Kinabahan!
<laughs>
Kinabahan!
Sorry po, kala ko malayo pa.
Eh, muntik, muntik na magasgas sa on.
Uh,
Oh, sige, since andito na tayo, okay na yan. Yan.
<laughs> Pati ako kinabahan.
O yun na, kanina may, muntik na tayo doon. So, every time na mag-ano ka, laging bilisan mo yung pag ano ah, pag maniobra mo.
Malayo pa naman. Ay, medyo malapit na din.
Tapos yung preno, alalay lang lagi. Kasi muntik na tayong maano ah. Mm-mm.
<laughs>
Ay, ba't hindi ka nag-ano to?
ikaw na nga po.
Ako na? Pero sige, pwede naman. Sa bagay, medyo advanced na kasi yung pagpa-park eh.
Oo, pagod na.
Yung basic na muna tinuro ko sa'yo.
Grabe.
Enjoy ka ba?
Yes po.
Yes po.
Ano to, may payakap-yakap dito?
Pero bago kunin, harap ka muna dun. Huwag ka mong lilingon ha, kasi surprise yun.
Sige po.
Sige, dyan ka. Huwag kang lilingon ha. Oo, lumilingon ka. Harap ka dun. Huwag kang lilingon ha. Lalingon ka kasi eh. Huwag ka nang harap ha. Talikod ka.
Okay po.
Yan, talikod talaga para surprise. Ano? Ready ka na ba? Ready ka na?
Sige po.
Sure yan ha?
Uy!
I can try
Makabawi ah! Sa pagturo, pag-drive ah.
I am bleeding.
<laughs>
Who am I without stories
Ito ba yung ano, professional fee? Professional fee ni Joms magturo?
Oh.
I love
Bakit? Ang lamig ng panahon eh. Ang sarap may kakadle. <laughs> Diba? Tingnan ko na kasi.
<laughs>
O sige, dun na.
Sige, seryoso na nga po.
Seryoso na nga kasi. Oh. Seryoso na, wag nang lilingon ha. Wag lilingon ha. Bibilang ako ng tatlo ah.
Ah, wow.
Sige, go. Bilang ako ah. Three, two, one. Lingon. Mm.
Gra-
Happy fourteenth monthsary, Agong.
Grabe.
Thank you po.
Happy fourteenth monthsary, mga ka-Jomcar.
Ito mo cake, oh. Christmas tree.
Nice.
Yan. Titikman mo ba? Sarap yan.
Grabe. Maraming salamat po sa walang sawang pagtangkilik sa JOMCAR, mga kalingap.
Ito, okay, oh. Grabe. Sa fourteenth monthsary na magkasama tayo, sa dami-dami ng chocolates, cake, mga pagkain na binibigay sa atin, hindi ka pa rin tumataba.
Mga kapinatics natin yan. Nakakamiss ang JOMCAR. Two months na pala nung nakasama ko sila, eh, no? Sana makasama ko sila ulit sa pag-uwi ko.
Galing mo na.
Oo nga po eh.
Ein gesunder Lebensstil ohne schmerzempfindliche Zähne. Schalten Sie jetzt Schmerzlinderung an. Elmex Sensitive Repair.
Tsaka, syempre, thank you po. Kasi ano, sa fourteenth month natin magkasama, hindi ka sa akin nagsawang magregalo, magbigay ng cake.
Hmm.
Yan. Kaya thank you po. Thank you sa effort parati.
Welcome.
Grabe mga kalingap, no, mga kapinatics natin. Nag-enjoy ako sa vlog na to dahil napakahalaga kasi na matuto mag-drive din talaga si Carla. Pati ako, nag-aaral na rin ako dito, no? Pero mukhang uh, ano, hindi kakayanin ng budget talaga natin. Medyo, ang mahal kasi. Pero nag-ano na ako, dadan, kinuunti-unti ko siya talagang siguro abutin ako ng ilang taon para sa driving license na to dahil medyo magastos talaga. Pwede namang unti-untiin eh. And ano, magte-take time nga lang kung wala kang budget, pahinga ka na muna, ipon, tapos saka ka ulit magpapatuloy. Kasi babayaran mo kasi yung ano dito eh, yung driving school teacher. Kasi pag magda-drive ka talaga may teacher, may magtuturo sa'yo hands-on talaga. Hindi tulad sa Pilipinas na may babayaran ka driving school pero certificate bibigay agad sa'yo. <laughs> So yun mga kalingap, mga kapinatics natin dyan. Mag-ingat kayo lagi. Please subscribe po kung napadaan ka lang sa aking YouTube channel and all. And uh, please like this video, comment, uh, share sa inyong mga platforms, YouTube platforms, Facebook, Instagram, TikTok, and all. Please follow nyo din pala ako sa Instagram, Kuya P underscore allbox. So, ingat kayo dyan lagi mga kalingap, mga kapinatics natin dyan. See you again. Cheers!